O, eto na.
Okay.
Narinig nyo na yung mga sinabi ni P R R D. Eh, pero from, from the sound bites of P R R D, dako naman tayo sa update kay P B B M.
Yes.
Mm. Nagpaunlak si Pangulong Bongbong Marcos ng interview hinggil sa iba't ibang issue bago tumulak papuntang Australia. Tinawanan lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang akusasyon ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy na may assassination plot sa kanya. Sinabi ni P B B M na wala itong katotohanan.
I would just uh, advise him uh, that just kung meron naman siyang sasabihin, we, if he, he has an opportunity in the hearings both in the House and in the Senate to show, to, to say his side of the story. Ngayon, kung sinasabi niya hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, di sabihin niya.